Isipin na gusto mo talagang maging mayaman, ngunit hindi ka ipinanganak sa isang pamilyang puno ng pera o may maraming mahahalagang kontak. Ito ay maaaring mukhang isang malaking balakid, tama. Ngunit hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay, hindi ito ang hahadlang sa iyong pagkamit ng iyong mga pangarap. Kung hinayaan kong pigilan ako ng kakulangan sa pera o mga maimpluwensyang tao, hindi sana ako napunta mula sa isang sirang bata hanggang sa isang milyonaryo bago ako 40. Ang sikreto ay hindi kung magkano ang mayroon ka sa iyong bulsa, ngunit sa mga ugali mo linangin sa simula. Maraming tao ang naniniwala na kapag sa wakas ay nagkaroon na sila ng pera, magsisimula silang mamuhay tulad ng mayaman. Ngunit sa katotohanan, ang kaisipang ito ay ganap na mali. Ang landas ay eksaktong kabaligtaran. Una, kailangan mo matutunan kung paano kumilos bilang isang mayaman, kahit na walang pera. Nangyayari ang magic kapag nagsimula kang mag-isip, kumilos at gumawa ng mga desisyon tulad ng isang taong nakamit na ang kalayaan sa pananalapi. Ito ang kaisipang ito na, unti-unti, nagdadala sa iyo sa landas ng kayamanan. Gayon, ibabahagi ko sa inyo ang 8 gawi na kinukuha ng mga mayayamang tao at maaari ring makapagpabago ng inyong buhay. At ang pinaka-cool na bagay, hindi mo kailangan ng isang sentimos upang simulan ang pagsasanay gayo. Ang unang ugali ay napakasimple, ngunit napakalakas. Sa halip na gumastos ng lahat sa mga bagay na nagsisilbi lamang upang ipakita na ikaw ay may katayuan, binibili ng mayayaman ang mga bagay na ito gamit ang pera na nalilikha na ng kanilang mga pamumuhunan o negosyo. Sa madaling salita, kumikita sila para sa kanila. Isipin na ganito, kumikita ka habang natutulog ka at itong perang naipon ay iyong ginagamit para matupad ang iyong mga hangarin. Sa ganitong paraan, patuloy na lumalaki ang iyong bank account at hindi ka natigil sa pagmamadali na paggastos ng lahat ng kinikita mo. Isipin na ikaw ay naglalakad sa kalye at nakakita ka ng isang tao na nagmamaneho ng isang marangyang kotse, isa sa mga tinititigan ng lahat. Ang kotse ay kumikinang, ito ay bagong-bago, ito ay parang bagay sa isang pelikula. Ngunit alam mo ba na madalas ang taong nagmamaneho ng kotse na ito ay wala pang sariling bahay at puno ng utang, tulad ng mga pautang sa mag-aaral. Marami itong nangyayari. May mga taong gumagastos ng halos kalahati ng kanilang kinikita para lang mabayaran ang installment ng mamahaling sasakyan na iyo. Parang baliw, tama. Ngunit ito ay mas karaniwan kaysa sa maaari mong isipin. Gayon, isipin mo ito sa akin, kapag tiningnan mo ang mga mayayaman, madaling isipin na binibili nila ang lahat ng mamahaling bagay na ito, mga kotse, pribadong eroplano, mansyon, at kung mayroon ka ng lahat ng iyon, mararamdaman mo na sila. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng maraming tao, ang mayayaman ay hindi kaagad gumagastos ng kanilang pera sa mga luho na ito. Ang sikreto ay bumili muna sila ng asset. Ano ang mga asset? Ito ang mga bagay na nagpapalaki ng pera sa sarili nitong, tulad ng pamumuhunan sa mga stock, real estate, o mga negosyo. At ang pera na ito, na lumalaki sa paglipas ng panahon, ang ginagamit ng mayayaman upang mabili ang kanilang mga mamahaling laruan. Gusto mo malaman kung paano ito gumagana? Ang mga mayayaman ay may napakaraming pera na naipon, namuhunan sa iba't ibang lugar, na ang interes na nabubuo lamang na pera na ito ay sapat na upang bayaran ang karamihan sa mga bagay na gusto nila. Gumagawa sila ng pera para sa kanila.
Sa madaling salita, ang kanilang pera ay palaging lumalaki at ginagamit lamang nila kung ano ang ibubunga ng paglago na ito upang bilhin ang mga bagay na gusto nila. Ang hindi nila ginagawa ay ginagastos agad ang lahat. Kaya, ang unang ugali na dapat mong matutunan ay tumuon sa pagbili ng mga asset. Sa halip na gastusin ang iyong kita sa mga bagay na nagbibigay lamang sa iyo ng katayuan, tulad ng isang mamahaling kotse o mga damit na taga-disenyo, gamitin ang iyong pera upang mamuhunan. Ilagay ang iyong pera sa mga lugar na mabubunga nito, tulad ng real estate, stock o negosyo. Pagkatapos ay, kapag lumaki ang pera na iyon, magagamit mo ito upang bilhin ang anumang gusto mo. Ito ay tulad ng pagtatanim ng isang puno. Kung alagaan mo ito at maghintay na tamang panahon, ito ay mamumunga na maraming at pagkatapos ay maaari mong anihin ito ng sagana. Maraming tao ang nagkakamali na subukang lumaktaw ng diretso sa bahagi ng paggastos sa katayuan, ngunit hindi ito napapanatili. Ang mga nagtagumpay na manatiling mayaman ay dahil una nilang namuhunan ang kanilang pera at hinayaan itong lumago. Isipin ito sa ganitong paraan, ang pagpapaliban sa paggastos ng kaunting gayon ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malaking gantimpala sa hinaharap. Sa ganong paraan, pagdating ng panahon, mabibili mo ang magandang kotseng iyon at magbayad ng cash nang walang pag-alala. At maniwala ka sa akin, gagawin ka nitong mas kalmado at handa. Ang mga mayayaman ay hindi nakarating sa kinaroroonan nila sa pamamagitan ng pagkuha ng mga pautang para mabili ang lahat na mayroon sila. Ginawa muna nila ang pera para sa kanila, pagkatapos ay nagkaroon sila ng luho sa pagbili ng mga laruan. Ito ang susi sa pagkamit kung ano ang mayroon sila, pasensya, diskarte at magandang pamumuhunan. Narinig mo na ba na para yumaman, kailangan mo magtrabaho ng walang tigil at matulog pagkatapos mo mamatay? Naniwala din ako dito. Naisip ko na para makamit ang tagumpay kailangan kong subukan ang aking makakaya, kahit na ang ibig sabihin nito ay isakripisyo ang aking pahinga. Ngunit sa paglipas ng panahon, natuklasan ko na ako ay ganap na mali. Ang pangalawang ugali ng mga mayayaman na maaaring ikagulat mo ay ang unahin ang pagtulog. Ito ay tila kakaiba sa una, ngunit ang pagtulog na maayos ay isa sa pinakamahalagang bagay para mapanatili ang tagumpay sa buong buhay mo. Ang buhay ay hindi isang sprint, ito ay isang marathon at ang pagtulog ay ang gasolina na nagpapanatili sa atin sa pagtakbo. Isipin na sinusubukan mo magpatakbo ng isang marathon nang hindi kumakain na maayos. Ito ay magiging imposible, tama ba? Alam ng lahat na ang pagkain na malusog ay mahalaga, ngunit ang pagtulog. Iyon ang sikreto na hindi nababatid ng marami. Sa mga araw na ito, palagi tayong abala, gumagawa ng 1,000 bagay ng sabay-sabay, at ang pagtulog ang una nating isinakripisyo. Ang pagpupuyat para manood ng isa pang video, gamitin ang iyong cellphone o magtrabaho ng kaunti pa ay mukhang hindi nakakapinsala, ngunit sa katotohanan, lalo ka nitong naiwa. Ipinakikita ng ilang pag-aaral na ang mga taong kulang sa tulog ay kumita ng mas kaunting pera dahil direktang nakakaapekto sa pagiging produktibo ang kakulangan sa tulog. At alam mo ba kung magkano ang kakulangan sa pagtulog na ito sa Estados Unidos lamang? Humigit kumulang US$411 bilyon ang pagkalugi, lahat ay dahil ang mga tao ay hindi nakakakuha ng sapat na tulog upang gawin ang kanilang makakaya sa trabaho.
Iyon ang dahilan kung bakit, upang gumanap sa iyong pinakamahusay at makamit ang iyong mga layunin, kailangan mong gawing prioridad ang pagtulog sa iyong buhay. Isipin ito sa ganitong paraan, kung walang magandang tulog, hindi gumagana ng maayos ang iyong utak, nagiging mas mabagal ka, gumawa ng mas masahol na desisyon at hindi maaaring maging kasing malikhain. Ang lahat ng ito ay nakakaapekto sa kung magkano ang maaari mong kikitain. At sasabihin ko sa iyo, hindi ako nag-isip ng ganoon noon, ngunit hindi hanggang sa sinimulan kong alagaan ang aking pagtulog na napagtanto ko kung gaano nito binago ang pagganap ng aking negosyo at dahil dito, nadagdagan ang aking potensyal na kita. Gayon, bibigyan kita ng ilang simpleng tip para mapabuti ang iyong pagtulog. Ang una ay napakadali, i-off ang lahat ng screen 2 oras bago matulog. Nangangahulugan ito na walang mga cellphone, TV o computer sa panahong ito. Ilagay ang iyong cellphone sa isang drawer, isara ang iyong laptop, at magpalit ng serye para sa isang magandang libro. At kung hindi ka maaaring lumayo sa mga screen hanggang sa oras ng pagtulog, may paraan. Magsuot ng mga espesyal na salamin na humaharang sa asul na liwanag. Alam mo ba kung bakit? Nililinlang ng asul na liwanag mula sa mga screen ang iyong utak sa pag-isip na araw pa, at talagang nakakaabala ito sa mahimbing na pagtulog, ang pagtulog na tinatawag na REM. Ang ganitong uri ng pagtulog ay sobrang mahalaga para sa iyong utak na mabawi at gumana ng maayos sa susunod na araw. Kaya tandaan, kung gusto mong gumanap sa isang mataas na antas at kumita ng higit pa, magsimula sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong pagtulog. Kung mas mahusay kang magpahinga, mas magiging maganda ang iyong trabaho at mas malaki ang iyong mga tagumpay. Naisip mo na ba na nasa barko na walang patutunguhan, naglalayag lang, nang hindi mo alam kung saan ka pupunta? Parang nakakalito. Well, ang pangatlong ugali ng mayayaman ay eksaktong kabaliktaran niyan. Sila laging alam kung saan sila pupunta dahil nagtatakda sila na malinaw na mga layunin at nagsisikap na makamit ang mga ito. Isipin na ikaw ay naglalaro ng isang laro at ang layunin ay upang makakuha ng mga punto. Kung hindi mo naisip kung saan pupunta ang bola o kung saan ang layunin, paano ka mananalo? Ito ay kung gaano karaming mga tao ang nabubuhay sa kanilang buhay nang walang mga layunin. At kaya laging nauna ang mga mayayaman dahil alam nila ang gusto nila at gagawin nila ang lahat para makarating doon. Ngunit hindi sapat na magkaroon lamang ng mga layunin sa iyong ulo, kailangan mong isulat ang mga ito, na para bang ito ay isang mapa na gagabay sa iyo sa kayamanan. Gayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang sikreto. Tuwing simula na taon o bawat 6 na buwan, ang mga mayayaman ay nakaupo at gumagawa ng isang malaking listahan ng lahat ng gusto nilang makamit. Maaring mukhang marami, ngunit narito ang mahiwagang bahagi, hindi nila sinusubukang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Pumili sila mula sa 1 hanggang 3 layunin mag-focus dahil ang pagsisikap na gumawa ng 1 milyong bagay ng sabay-sabay ay hindi gumagana. Kapag mayroon kang 3 malalaking layunin o mas kaunti, maaari mong ilagay ang lahat ng iyong lakas sa mga ito, at iyon ang gumagawa ng pagkakaiba.
Ngayon ay dumating ang mahalagang bahagi, ang mga layuning ito ay kailangang tiyak at masusukat. Gustong makakita na halimbawa, walang saysay na sabihin na gusto kong kumita ng mas maraming pera. Wish lang ya. Ang isang tunay na layunin ay, gusto kong kumita ng isa pang $5,000 sa isang buwan sa pagtatapos na taon. Napapansin mo ba ang pagkakaiba? Ito ay isang bagay na maaari mong sukatin, subaybayan at malaman kung nalalapit mo na itong makamit. At hindi ito titigil doon. Pagkatapos kapag nakuha mo na ang iyong layunin, kailangan mong hatiin ito sa maliliit na hakbang na parang mga hakbang sa isang hagdan. Halimbawa, kung ang iyong layunin ay kumita ng isa pang US$5,000, ano ang maaari mong gawin ngayon upang makapagsimula? Siguro kailangan mong matuto ng bagong kasanayan, kumuha ng kurso o magbasa ng libro na magbibigay sa iyo ng mga tool para makarating doon. At pagkatapos, maaaring kailanganin mong sanayin ang bagong kasanayang ito sa pamamagitan ng pag-aalok ng iyong mga serbisyo upang makakuha ng karanasan. Maaaring pagkatapos ng ilang buwan, mapahanga mo ang iyong boss o makakuha ng mga bagong kliyente at ito ay makakatulong sa iyo na madagdagan ang iyong kita. Nakita mo ba kung paano ang lahat ay may hakbang-hakbang? Ito ay tulad ng pagsasama-sama ng isang puzzle, isang piraso sa isang pagkakataon. At alam mo kung ano ang pinaka-cool tungkol dito. Ito ay isang kasanayan na maaaring matutunan ng sinuman. Kapag nakaugalian mong magtakda ng mga layunin at hatiin ang mga ito sa maliliit na hakbang, nauna ka na sa mga nabubuhay sa automatikong mode nang hindi alam kung saan sila pupunta. Karamihan sa mga tao ay hinahayaan ang oras na lumipas at kapag lumingon sila sa likod, napagtanto nilang wala silang narating. Huwag kang ganyan. Gawin tulad ng mayayaman, kunin ang gulong ng iyong buhay at tukuyin ang iyong sariling mga kapalaran. Sa malinaw na mga layunin at plano ng aksyon, magugulat ka sa kung gaano kalayo ang maaari mong makuha. Ang ikaapat na ugali na dapat mong isaalang-alang ang pag-ampon ay ang pag-aaral na tumanggi ng madala. Kung nagdurusa ka sa FOMO, takot na mawala, at sa huli ay tumanggap ka ng maraming bagay, pagkatapos ay maligayang pagdating sa club. Alam kong ang pinakamadaling bagay sa mundo ay ang magsabi lang ng at gustong pasayahin ang lahat. Sinasabi ko ito mula sa personal na karanasan. Ito ay isang bagay na napaka-counterintuitive sa akin bilang isang tao na nasa paggaling mula sa pagnanais na pasayahin. Napagtanto ng mga mayayaman na ang pinakalimitadong mapagkukunan sa buhay ay hindi pera, ngunit oras. Maaari kang laging kumita ng mas maraming pera, ngunit hindi ka na makakabawi kahit isang oras na iyong buhay. Sa makatuwid, ang lahat ng sinasang-ayunan mong gawin ay talagang hindi sa iba pa mga bagay na maaaring mas mahalaga sa iyo. Simulan ang pag-iisip ng bawat bilang isang bagay na may napakataas na kahihinatnan, ang nakataya ay ang iyong oras na ang iyong buhay. Kung ka sa isang bagay na maglalaan ng oras mula sa iba pa mga aktibidad na magiging mas makabuluhan para sa iyo, naisip mo na ba na maaari kang mapunta sa mga sitwasyon kung saan sinabi mong ang napakaraming bagay na nahanap mo ang iyong sarili na nababanat sa 1,000 direksyon?
Ito ay isang malakas na indikasyon na kailangan mong matutunang huwag magsalita ng mas madalas. Hindi lamang ito makatutulong sa iyong manatiling matino, ito rin ay gagawing mas epektibo at matagumpay sa lahat ng iyong ginagawa. Isipin ang pagkakatulad ng isang water sprinkler. Ang isang sprinkler ay nagsasabi ng sa lahat, na ikinakalat ang mga pagsisikap nito sa maraming direksyon ngunit hindi talaga gumagawa ng pagkakaiba sa anumang patch ng damo. Sa kabilang banda, isipin ang isang hose ng apoy. Ito ay isang malakas, nakadirekta na jet na tubig na may kakayahang maputol ang halos anumang bagay kung ito ay sapat na malakas. Tingnan ang iyong oras, focus at enerhiya bilang sprinkler kumpara sa fire hose. Kapag humindi ka sa karamihan ng mga bagay, ang iyong enerhiya ay maaring idirekta sa nag-isang layunin na binanggit namin sa nakaraang gawi, ang isa na pinakamahalaga sa iyo at talagang makakagawa ng pagbabago sa iyong pananalapi. Kung gusto mo maging hindi makilala ang iyong buhay, ito marahil ang pinakamakapangyarihang ugali na maaari mong gamitin. Gaya ng sabi ni Warren Buffett, isa sa pinakamayamang tao sa mundo, ang tunay na matagumpay na mga tao ay humindi sa halos lahat ng bagay. Sa totoo lang, ilang beses kong kinailangan na muling bisitahin ang quote na ito, dahil ang bahagi na talagang kapansin-pansin sa akin ay halos lahat tungkol dito. Akala ko dati, ang mga matagumpay na tao ay humindi sa maraming bagay, ngunit hindi, sa totoo lang, ang mga matagumpay na tao ay humindi sa halos lahat, na halos 90% ng mga bagay. Pagninilay-nilay sa aking buhay, sa bawat oras na gumawa ako ng malalaking hakbang sa aking pananalapi, tulad na nung binayaran ko ang aking mga pautang sa mag-aaral o nung ako ay naging milyonaryo, ito ay dahil nakatutok lang ako at humindi sa karamihan ng iba pang mga bagay na sa trajectory na iyo. Sa proseso ng pagbabayad ng aking mga utang, tuwing nakakatanggap ako ng imbitasyon na lumabas at gumastos ng pera, sinabi ko na hindi. At halos lahat ng pagkakataon ay tatanggi ako kung hindi ito isang bagay na makakatulong sa akin na mabayaran ang aking mga utang o magpapagastos ako ng pera sa ibang mga bagay. Iyon ang sagot ko at sa pagbabalik tanaw, napagtanto kong ito ang tamang pagpipili. Ito ay literal kung paano ako nakalabas sa utang sa loob lamang na ilang taon. Ang ikalimang ugali ng mga mayayaman ay ang pagtuunan ng pansin ang pagiging pinakamahusay sa isang bagay, isang bagay lamang. Dahil napagtanto ko na ang mas maraming halaga na ibinibigay ko, mas maraming pera ang maaari kong kumita, ito ay ganap na nagbago ng laro para sa akin. Ang realization na ito ay nagpaunawa sa akin ng halaga ng pera na iyong kinikita ay tunay na nasa iyong kontrol. Kung hindi ka kontento sa halagang kinikita mo, ito ay dahil kailangan mo mag-alok ng higit na halaga. At paano mo ito gagawin? Nagiging napakahusay ka sa isang bagay na kailangan ng mundo at handang bayaran ng mga tao. Pagbabalik sa ugali na ito na mayayaman, dapat ka maging pinakamahusay sa isang partikular na bagay dahil kung gusto mo mabayaran na maayos, kailangan mo maging pinakamahusay sa mga ito. Ganyan ito gumagana. Kung ikaw ay pangkaraniwan lamang o isang generalist na makatwirang mahusay sa maraming bagay, palagi kang kikita ng katamtamang pera. Isipin ang lahat ng pinakamataas na bayad na tao sa mundo, kung minsan sila ay nasa mga industriya na nagbabayad na higit sa iba. Ngunit kapag nakita mo ang isang tao sa tuktok ng kanilang larangan sa mga tuntunin na potensyal na kita, ito ay dahil sila ang pinakamahusay sa ito.
Ilang tip para maisama ang ugali na ito sa iyong buhay. Bago ka maging pinakamahusay sa isang bagay, kailangan mong tuklasin kung ano ang gusto mong gawin at kung ano ang iyong galing. Sa personal, naniniwala ako na imposibleng maging pinakamahusay sa isang bagay na ayaw mong gawin, kaya mahalagang malaman kung ano ang iyong kinagigiliwan muna. Kung talagang nag-enjoy ka, natural na magiging magaling ka dito dahil gugustuhin mong mag-ensayo ng sobra-sobra na mapupunta ka sa 10,000 oras na iyon, gaya na binanggit sa libro ni Malcolm Gladwell, sa pagiging master sa isang bagay. Gayon, dapat mong labanan ang tukso na maging isang dabbler, isang taong sumusubok na ilang bagay nang hindi nakikialam sa alinman sa mga ito. Tayo bilang mga tao ay sari-sari, malamang na marami kang iba't ibang interes tulad ko. Ngunit sa isang tiyak na punto, nagpasya akong pumili ng landas na tatahakin. Isang personal na kwento mula sa aking buhay, noong ako ay nasa 20s, sinusubukan ko malaman kung ano ang gusto kong gawin pagkatapos umalis sa corporate sector sa Wall Street. Alam kong mayroon akong ilang mga hilig, tulad ng pagsasayaw, pagluluto, ang aking pinansyal na landas at ang merkado ng real estate. Pinahintulutan ko ang aking sarili na galugarin ang mga lugar na ito sa loob ng ilang taon. Batid na sa isang punto ay pipili ako na isa sa mga ito upang mapakadalubhasa. At sa katunayan, ang interes na napagpasyahan kong ituloy ay ang pagtuturo tungkol sa pananalapi. Ito ang literal na tanging bagay na ginagawa ko sa nakalipas na 5 taon, at iyon ang dahilan kung bakit napakahusay ko dito at kung bakit binabayaran ako na maayos para dito. Hindi ibig sabihin na wala na akong ibang interes, gumagawa pa rin ako ng iba pang mga bagay sa aking libreng oras. Ngunit mahalagang pumili na isang bagay na magiging pinakamalaking pinagmumulan na kita at magiging pinakamahusay sa mga ito. Ang ika-6 na ugali na talagang gusto ko ay ang pagbuo ng ugali na pagsasalita na parang isang panalo. Naniniwala ako kung maaari kang maglagay ng mikropono sa iyong isip at makinig sa kung paano ka nakikipag-usap sa iyong sarili, malamang na magugulat ka sa kung gaano ka malupit. Ang mga mayayaman ay nagwagi, at iyon ang dahilan kung bakit sila ay mayaman. Pinapalibutan din nila ang kanilang mga sarili na mga nanalo, nakikita ang kanilang mga sarili bilang mga nanalo, at sa makatuwid ay nakikipag-usap sa kanilang sarili bilang mga nanalo. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka na mabibigo o nagkakamali, ngunit kapag nagkamali ka, sa halip na isumpa ang iyong sarili na sabihin paano ka magiging napakatanga, dapat mong tratuhin ang iyong sarili tulad ng isang taong nagwagi na nagkaroon lamang ng pansamantalang pag-urong. Ang diskarte na ito ay talagang ibang-iba. Kung palagi mong pinipigilan ang iyong sarili para sa hindi pagiging perpekto o sapat na mahusay, hindi ka magkakaroon ng kumpiyansa na patuloy na gumawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Maaring ito ang dahilan kung bakit mahirap gawin ang anuman, kasi sobrang hirap mo sa sarili mo na wala kang energy or motivation to move forward. Ang isang madaling paraan para ipatupad ang ugali na ito ay maglaan ng isang minuto araw-araw. Pagkatapos mo makumpleto ang iyong mga gawain upang pagnilayan ang isang tagumpay mula sa araw na maaari mong ipagdiwang, pati na rin ang isang aral na maaari mong dalhin sa susunod araw.
Halimbawa, kung ginugol mo ang araw sa pagsusulat ng isang libro sa isang bagay na kasalukuyan kong ginagawa sa halip na tapusin ang araw na nakatuon lamang sa mga hindi natapos na gawain at lahat ng kailangan pang gawin, at ipagtanggol ang iyong sarili dahil sa hindi sapat na pagsusulat, maaari kang tumuon sa ang katotohanang nagawa mong tapusin ang dalawang kabanata sa isang araw o kaya'y sumulat ka ng 300 salita na ipinagmamalaki mo. At tungkol sa aralin, kung napagtanto mong na-distract ka at ginamit mo ang iyong telepono ng higit sa nararapat, sa halip na masama ang loob nito, maaari mo itong gawing isang karanasan sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagsasabing, "Bukas, ilalagay ko ang aking telepono sa ibang kwarto para mas maging productive." Madalas mo makita ang mga taong matagumpay sa pananalapi na kumikilos at gumagawa ng mga aksyon patungo sa kanilang mga layunin. Akala mo ay dahil sa lahat ng mga panlabas na bagay na ito na nagawa nila, ngunit ang hindi mo namamalayan ay ang lahat ng nangyayari sa loob at kung paano sila nakikipag-usap sa kanilang sarili. Kapag nilinang mo ang isang kultura ng positibong pag-usap sa sarili, magkakaroon ka ng lakas na mabigo ng matalino, harapin ang anumang pagsubok na darating, at patuloy na kumilos patungo sa iyong mga layunin. Ang ikapitong ugali ng mga mayayaman ay laging matuto. Naalala ko nung ako ay nasa kolehiyo. Umugugol ako tuwing Sabado sa Barnes & Noble sa Union Square. Tinitingnan ang lahat ng mga libro sa seksyon na tulong sa sarili. Kahit sa murang edad, alam ko na ang tanging bagay na naghihiwalay sa kinaroroonan ko sa lahat ng gusto ko ay isang hanay ng mga kasanayan at kaalaman na literal na nasa loob ng mga aklat na iyo. Sa makatuwid, ako ay lubos na naniniwala na ang tanging hadlang sa pagitan ng kung nasaan ka ngayon at kung saan mo gustong maging ay isang bagay na makikita mo sa isang libro. Magbasa ng husto sa pamamagitan man ng mga audiobook, tradisyonal na pagbabasa o pagkonsumo ng impormasyon online. Matutong maproseso ng impormasyon na mabilis, hindi lamang ubusin ito, ngunit i-absorb it. Maging ito man ay pagkuha ng mga tala o pag-upo upang ibuod kung ano ang narinig mo lang sa halip na mabilis na lumipat sa susunod na kabanata. Matutong magbasa ng mabilis o makinig sa mga audiobook sa medyo mas mabilis na bilis para makakonsumo ka ng higit pang impormasyon at magkaroon ng akses sa mas maraming pananaw. Halimbawa, palagi akong nakikinig sa dalawa o tatlong audiobook sa parehong oras, karaniwang isa tungkol sa negosyo, isa tungkol sa pananalapi, isa tungkol sa kalusugan, at minsan isa tungkol sa mga relasyon. Palagi akong nakakatanggap ng bagong nilalaman at nagdadala ng mga sariwang ideya at pananaw sa mahahalagang bahagi ng aking buhay. Hayaan mong sabihin ko sa iyo na mahahalagang insight na nakita ko sa mga partikular na aklat, sa mga partikular na sandali sa aking paglalakbay, ay nagpabago sa aking buhay. Ibang direksyon sana ang tatahakin ng buhay ko kung hindi ko nabasa ang librong iyon, ngunit sa halip ay mas magandang landas ang tinahak nito. Kaya laging mag-aral at maglagay ng bagong impormasyon sa iyong isipan dahil maliban kung maglagay ka ng bago, hindi ka magkakaroon ng ibang resulta. Ang ikawalong gawi ng mga mayayaman ay ang pagpasok sa tamang mga silid. Alam nila na kahit hindi ka Ganon katalino o talino, kung nasa paligid ka ng matatalino at mahuhusay na tao, sa huli ay magtatagumpay ka nang hindi man lang nagsusumikap ng husto. Ang pagiging malapit sa mga tamang tao ay nagsisimula sa pag-alis sa mga maling tao. Mahalagang putulin ang mga relasyon sa mga nakakalason na tao, ang mga nagdadala lamang ng negativity at kawalan ng motibasyon na patuloy na nagrereklamo ng hindi kumikilos upang baguhin ang kanilang buhay. Kailangan nating ilayo ang mga taong ito dahil maikli lang ang buhay at wala tayong panahon para doon. Pagkatapos alisin ang negativity, maghanap ng mga positibong tao na nagpapasigla sa iyo. Kapag nagbabahagi ka ng isang panaginip, kahit na ito ay tila labis o katawa-tawa, hindi nila binabawasan ang iyong ideya. Sa kabaliktaran, sila ay nasasabik para sa iyo at dagdagan ang iyong tiwala sa sarili, sa halip na dagdagan ang iyong mga pagdududa. Maghanap ng mga taong masaya na tulungan ka maplano ng iyong mga layunin, sa halip na magselos na mayroon ka na mga ito. Ito ang mga taong kailangang nasa paligid mo. Higit pa rito, subukang makipag-hangout sa mga taong higit pa o mas matagumpay kaysa sa iyo. Ang pagiging malapit sa kanila ay ma-absorb mo ang kanilang saloobin at paraan ng pag-isip. Naalala ko noong unang bahagi na taong ito, dumalo ako sa isang entrepreneur networking event at sa loob ng 3 araw ay napapaligiran ako ng mga matagumpay na lalaki at babae. Ang enerhiya at inspirasyon na nakuha ko mula pa lamang sa kapaligirang iyon ay hindi mailalarawan. Nakalulungkot kung paano maaaring maging individualistiko ang kulturang Amerikano, na inisip mong kailangan mong alamin ang lahat sa iyong sarili. Ngunit alam ang mga mayayaman na hindi nila kailangan gumawa ng kahit ano ng mag-isa. Ang tanong ay hindi kung paano ko ito gagawin mag-isa, ngunit sa halip kanino ko kailangan kausapin, kanino ako nangangailangan na tulong. Simulan ang pag-isip tungkol sa kung sino at hindi kung paano. Maaari kang magreklamo na ang mga mayayaman ay may mga koneksyon at tumutulong sa isa't isa, ngunit iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit sila yumaman at nananatiling mayaman, dahil sila ay tumutulong sa isa't isa at naiintindihan ang kahalagahan ng pagiging napapaligiran ng mga tamang tao at nasa tamang kapaligiran. Ito ang walong makapangyarihang mga gawi na maaari mong simulan na ipatupad ngayon. Dahil tandaan, hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng pera upang gawin ang mga bagay na ito at pagkatapos ay isang araw ay yumaman. Ito ay tungkol sa pagiging taong gusto mo maging gayon, para magawa mo ang lahat na kailangan mo at sa gayon ay makuha mo ang lahat ng gusto mo. Ito ay pagiging, paggawa at pagkakaroon at hindi pagkakaroon, paggawa at pagiging. Iyon lang ang video na ito tungkol sa walong gawi na mayayaman na magpapabago sa iyong buhay. Iwanan sa mga komento kung aling ugali ang pinakainteresante. Sabihin sa akin kung alin ang higit na nakaapekto sa iyo. Gayon din, tingnan ang ilan sa iba pang mga video na ito sa aking channel para sa higit pang inspirasyon sa kung paano lumikha ng isang buhay na kalayaan at mabuhay ang iyong pinakamahusay na buhay. Maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa susunod na video. Paalam na.